Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong adlaw. <laughs> Way laming intro. Mga palangga, pag naring orasa, alas diyes sa buntag dire sa Quezon Ave, ah, lugar gyud ka. Dire gyud mo pondo ang mga riders pag alas diyes na kay maghulat gyud sa may Quezon Ave station kung naay mag-book og pasahero, pero pag wala, mo na mahitabo dire. Pila-pila may diri dapita, pero diri dapita na ako'y tuyog tumong. Ah, <laughs> ako sang iparada o nakaparada na akong motor dihang dapita, lugar nga motabok ko sa pikas kay na ako'y nakitang shower cap, mopalit ko. <laughs> Perte, piti kayo. seventy pesos mga palangga ako ning komprahon. Ah, komprahon ako ning mga palangga. Tanawan niyo, tara, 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 tara. Kuya. Mm, idol. Papalit ako diha, idol. Ah, komprahon ako. Mm, aksyon siya glingi, murag katuhon sa dili. Ah, <laughs> bunot din sa usa ka buok diha. Ah, kabalo na sa sakong color blue dayon na ang gihatag ni idol diha. Usa ka putos. Ah, <laughs> Perti kuyawa mangumpra na to mga palangga eh, na kinahanglan magud mga palangga ng shower cap gud kay <clears throat> atong mga pasahero basa ang ilang ulo, kunyari bagong ligo sila. So kinahanglan di gyud mabasa ang helmet nya og pinanglitag wa po'y shower cap og panington ang pasahero mo pud nay makabaho sa helmet ang ilang singot pag dili mauga dayon sa tong helmet, o bisag mauga dayon sa tong helmet makabaho gyud na og helmet ang singot o og basa ang imong buhok bago kang ligo, makabaho gihapon na mga palangga. So diri dapita, mm, balik na pud ta sa tuang service. <laughs> Kay nakapalit naman ta og shower cap mga palangga, oh, di ba? So ane mo ni kinabuhi sa mga riders diri sa mga man, diri sa Manila mga palangga, no. Init, ah, antos lang, ah, why surrender? <laughs> No surrender. At at aras dodong nga. <laughs> Pati gini si Putyol. Putyol! <laughs> Kuyaw kayo niid-niid si Putyol og naay booking. Kay wala mo hinay-hinay na nagkamang si Putyol diha padulong didto sa G M A station. <laughs> Ah, kay usahay diha kita makakuha og ah, pasahero sa may G M A station diha sa na, di ba naikuan diha unsa gani Ab-, Abida ba na? Abida Sports ba na nga building diha mga palangga bago moabot og ah, G M A station naa gyud kang pasahero diha mag-book Move It, Joyride, Angkas. Ah, ready na kita diha napita diha aming balhin ko kay ang uh, naay tricycle nga mo parada ako siyang gitagaag panahon. Ah, aron makakuan siya buwelo na pila ra may istorya mga palangga, oy, pila ra may binotbot. Pagkagabi kay nagabian man ta pag uli gikan sa tong biyahe, maghapon gyud ta na sa kalsada gabulad sa init. Ah, hinay-hinay na pud tagbaklay ano ni ang ngita na pud ta og kaning saging kay mo gini idol sa ako ang junior. <laughs> Saging na pud ta, pero wa jud ko magmahay sa akong paglibot-libot, wa jud ko kapalit og saging diha mga palangga. Unahan na lang ta mo. So niid-niid ko diha, lantaw-lantaw ko nuhay, pero dili saging ang gilantaw, ang katagbo. Ah, perting kuyawa kay tiid kay ni. <laughs> Tiid si Putyol, oh. <laughs> Pagkuha ng mata pa, hmm, palihok-lihok lo-lo.
Ang katagbo ra gilantaw nimo ay kog ilara tuara. Mhm. Naniid-niid samtang paniid wa ko kapamili og saging kay ang lang saging murag dili nindot. Akong gipangita da saba. Sab ah, ba ay sab, saba hindi mali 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 mali. Tundan ba, latundan man sa Tagalog, dire sa tua sa Bisaya, Mindanao, tundan, dire latundan. Na berte lantaw po grapes diha, gwapa pud lang grapes ro murag wa ko kauyon kay mahal kay one point eight zero. Dire ko dapita sa apple. Nindot ni dire. Nindot nga pagka-apple ni. Mm, niid-niid ko diha kay ang usa na thirty-five pesos ug tulo one hundred ang ilang apple. Gwapa ang ilang apple. Hamis ang ilang apple. Sos. Apple gid akong napalit da mga palangga kay kaning apple usa ka buok thirty-five pesos, dako-dako na gini. Ah, di ba? <laughs> Matik na diha basta apple. Matik.